Janella Salvador nagsalita sa isyung binastos si Kim Chiu. Nagsalita na ang aktres na si Janella Salvador ukol sa umano'y pambabastos niya sa TV host actress na si Kim Chiu. Matatandaang naging usap-usapan kamakailan ang aktres dahil marami sa mga netizens ang tila hindi nagustuhan ang naging pagsagot niya kay Kim nang pasampalan niya ito. Nag-guest kasi si Janella kasama si Win Metawin sa It's Showtime para i-promote ang kanilang pelikulang Under Parallel Skies na showing na ngayong April 17. Sa kanyang pagbisita ay hiniritan siya ng TV host na si Kim Chiu upang magsample na siyang nakaugalian ng gawin ng mga artistang dumadalaw sa naturang programa, ngunit tumanggi si Janella sa request ni Kim at sinabing, "Paos ako. Kayo na lang," na agad nag-viral sa social media. Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa netizens kung saan ang iba ay negatibo ang naging pananaw sa nangyari habang ang iba naman ay ipinagtatanggol siya at sinabing wala namang mali sa kanyang ginawa. At ngayong araw ay binasag na ni Janella ang katahimikan niya at dinepensahan ang sarili hinggil sa isyu. Sa kanyang ex-account ay mababasa ang kanyang pahayag tungkol sa issue. "Oh wow! I've been meaning to explain myself because the last thing I would ever want is to appear rude or disrespectful," panimula ni Janella. Labis nga raw ang kanyang saya dahil marami ang nagparamdam sa kanya ng pagmamahal sa kabila ng issue. Say ni Janella, "And here I am being met with so much love and comfort upon opening this app. Thank you, it makes me happy to know that there are many people out there who know my heart and what I stand for. Hugs of gratitude, from behind."